Corn, corn! Hi! Ang gaganda ng aking mga customer ngayong hapong ito.
Ay, kuya. Sarap dito.
O, meron po tayong corn dito. Yan po yung corn natin. Meron po tayong mga presyo. fifteen, bitin ka lang. twenty, tama lang.
O, di ba?
twenty-five, enjoy ka naman.
Ito yung manok.
thirty-five, lungad ka. fifty, C R ka. one hundred, impacho ka. Yan po.
Wow.
Yan ang ating produkto. Ano po yung gusto ninyo, ma'am?
Yung ano na po.
Teka lang, favorite nga ni Will yan eh.
Eh, kalimutan mo muna si Will. Ano ka ba? Ito, masarap to. Makakalimutan mo si Will dito. Sabi sa'yo. Sige po, ano po?
Uy, tila yata may pinagdadaanan ang malungkot na mukha mo.
<laughs>
At tila yata sa harapan ng tindahan ko'y nakasimangot ka ng todo. Aking kaibigan, pangingitiin ko ang labi mo dahil mas maganda kang ngumiti ngayon kapag may tingang mais ang ngipin mo. Pili na po kayo ng aking produkto.
Ah, po. Ano po? Yung empacho po.
Yung impacho.
Sa akin, maliit lang, hindi ko kayang umubos.
Ay, maliit na lang daw po.
<laughs> Maliit na lang daw anak, twenty tama lang.
Ay, may empacho. Ah, okay po. Sige, masarap yan.
Oo.
Ay, mo may sarap nga yung empacho, madami.
Yan. Tila ate yata may lungkot ang mga mata mo at kinakot banaag sa iyong mga labi ang simangot nito. Aking kaibigan, may presyo akong nabanggit sa iyo. Sa mga presyong nabanggit ko, ano nang status ng love life mo? Ito ba'y bitin ka lang?
Status daw ng love life mo.
Tama lang? Enjoy ka naman? Lungad ka? C R ka?
<laughs>
Impacho ka o pinaglalamayan na? Baka pinaglalamayan na?
Pinaglalamayan na po.
Bakit?
<laughs> Ay, sorry.
May lungkot ba ang puso mo dahil sa lalaking nang iwan sa'yo? Ay, ang ganda-ganda mong yan, kaibigan ko.
Ay, kuya, palaglag mo.
Alam mo ba, kaibigan, ang mais kong tinda para yung isang relasyon. Tanong mo kung bakit?
Sabi mo bakit?
Bakit po?
Kasi masarap pag mainit at matamis, ngunit kapag yung iniwan, nanlalamig at napapanis. Yung nanlamig, pwede pang manumbalik, pero kapag napanis ang nararamdaman dahil sa sobrang sakit ng pag-iwan, kahit makipagbalikan at kahit anong ganda mo pa o kahit anong gwapo mo pa, sorry, move on na siya.
Ah. Oh, friend.
Alam mo kaibigan, ingiti mo ang labi mo, bakit ka mo? Kasi mais ang tinda ko, tandaan mo yan.
Ano nga to?
Maisip mo sanang alagaan ang puso mo. Dahil kapag hindi mo inilagaan ang puso mo, luluha ang mga mata mo. Kapag lumuha ang mga mata mo, manghihinayang ka dahil yung taong nang mahal sa'yo, napunta sa iba.
Sa pool. Ay, ay, sorry.
Eh, sa pool, bakit? Matindi pa talaga pinagdaanan ni ma'am?
Medyo eh, pero sige, kumain ka muna.
Oh, hindi ko sinasadya na ikaw ay aking masaktan sa pamamagitan ng aking mga hugot na inilabas sa aking bibig, kaibigan.
Tuloy niyo lang po.
Kaibigan, alam kong papatak na ang luha sa iyong mga mata. Pero sa kabila ng lahat ng ito, sige lang, iluha mo pa. Alam mo kaibigan, dahil ang pagluha ng iyong mga mata, makakatulong yan.
Luwa mo. Ay,
Bakit ka mo? Mahuhugasan ng iyong mga mata at lilinaw ito. Malalaman mo, yung lalaking nang iwan sa'yo ay hindi pala karapat dapat para sa'yo dahil mat mas may better pa.
sabi sa'yo.
Di ba kaibigan?
True.
Oo, totoo yan.
Kuya, gusto ko lang naman kumain ng mais eh. Bakit niyo kung basta sabihin niyo papaiyakin niyo pa ako?
Hindi kita gustong paiyakin, gusto ko lang ibigay sa iyo ang realidad ng buhay dahil nobody's perfect on this world. Magtanong ka ng oras sa lahat ng tao, walang perfektong oras o tamang oras. Pero isang bagay lang magpapangiti ng labi mo, may eksaktong lalaki para sa iyo.
Hmm.
Kuha mo?
Oh, naku.
Smile ka naman dyan. Oo, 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 oo.
Umiyak na.
Tahan na. Sige, para ngumiti ka at maganda ang labi mo. Sa pula ng labi mo, sinong lalaking di sa'yo matutukso, kaya marami pa magmamahal sa'yo. Sa'yo na lang yan at huwag mo nang bayaran. O, di ba? Libre ko sa iyan, treat ko sa iyan.
Ah, pwede ako din. Pwede ako din po. Ako din po.
Ikaw, gusto mo?
Opo.
Bigyan natin ng isa to.
Oh, yun!
Yan!
Oh, buti na lang, dinala kita dito, nakalibre.
Oo. O, kita mo, kaya, natutulog ka bang basa ang buhok?
Opo eh.
Kaya pala kinakalawang. Pero kalawangin ang utak, wag lang ang puso. Kasi sa'yo puso kinalawang. Pero kaibigan, may panghugas diyan.
Ay, grabe naman.
Alam mo kung ano? Forgive and forget.
True.
Makakapag-move on ka. Kuha mo?
Huwag ka na umiyak.
Hmm. Oo naman, totoo yan. The best yan.
Libre na daw yan, oh.
Smile ka na dyan! Oh, oo.
<laughs> Kumain ka na.
Yan. Huwag kang, huwag kang lulot. Bagay lang yan, okay lang yan. O, ito para sa'yo. Corn, corn, corn! Sabi mo nga, sabi mo nga, para ngumiti ang labi mo. Sabi mo, corn, corn, corn! Sige, sige.
One.
One, one, two, three. Corn, corn, corn!
Corn, corn, corn.
Corn, corn, corn.
Okay, the best yan!
Thank you
Kaibigan,
Amupon ba ako na?
po.
para sa'yo. Always the best. Yan ang mais ko para sa'yo. Yeah, maisip mo sana, alagaan ang puso mo. Kuha mo.